Hi mga kapreni! Problemado ako sa pintuan namin dito sa kwarto kaya meron akong binili sa online. May mga insekto kasing pumapasok dito sa kwarto nang hindi ko nakikita. Makita ko man yung mga insekto dito mga kapreni, wala na silang buhay, hindi na sila gumagalaw. Dalawang klase ang inorder ko dito sa ilalim ng pintuan at sa gilid. Wala nang patumpik-tumpik pa mga kapreni, kaya naman ilalagay ko na kagad to. Wala naman ibang maglalagay nito kung hindi ako lang din. Parang kailan lang naglaba ako mga kapreni, ngayon naman maglalaba na naman ako. May napansin pa akong nakalawit mga kapreni, ano ba yan, nakakahiya? Sa akin ata to. Mamaya maglalaba na ako kaya ganyan na karami. Ito ang problema ko mga kapreni, yung ilalim ng pintuan namin dito sa kwarto. Bukod sa insekto mga kapreni, ang problema ko lumalabas din yung lamig. Sana all naka-aircon. Nabanggit ko lang naman mga kapreni, hindi ako nagyayabang at wala naman akong ipagyayabang. Teka, baka sansan na naman mapunta yung usapan. Sa pintuan nga pala ako dapat nakapokus. Dito kasi sa bahay namin mga kapreni, yung tatlong kwarto, wala naman talagang pintuan. May nasisipat akong dumi mga kapreni. Teka, tatanggalin ko muna. Nung pinagawa kasi itong bahay na to mga kapreni, kulang sa budget, kaya hindi nalagyan ng pintuan yung mga kwarto. Kailangan na talagang gawa ng paraan mga kapreni yung ilalim ng pintuan. Tingnan nyo, pagbukas ng kwarto, higaan na kagad namin. Bago kasi ako matulog mga kapreni, tinatakpan ko yung ilalim ng pintuan ng basahan, kaya lang napapagod ako. Sus, Mariosep Maumau, lagi ka na lang napapagod. Ayos mga kapreni, hindi mahirap ikabit to. Napakadikit din ng pandikit at kumikintab din ng singsing ko mga kapreni. Yung pagmamahal talaga ng asawa ko, si Daddy Chester mga kapreni, parang gold. Napakamahal. Teka, magkano na ba ang gold? Baka sabihin nyo sa akin, three thousand na lang. Sa pintuan nga pala dapat ako nakapokus, bakit na naman kung saan saan. Itong pintuan namin mga kapreni, galing pa to sa kapitbahay namin. Pinalagyan ng nanay ko dahil nahihiya daw siya kay Daddy Chester, wala daw kaming privacy. Yung biyenan mo, Daddy Chester, support na support sa E U. Botong-boto sa pagmamahalan natin. Ito naman mga kapreni, ilalagay ko sa gilid ng pintuan. Nakailang paayos kami dito sa pintuan, bandang huli, lumuwag tuloy. Kahit ilak ko pa yung pintuan mga kapreni, talaga nabubuksan. Sa susunod, hindi na ako magpapagawa doon. Nako mga kapreni, baka mapanood niya to, wag naman sana. Nagsasabi lang naman ako ng totoo. O baka mamaya may mag-comment na naman dyan ha. Wag mo akong minumura at di mo naman ako pinapalamon. May mas masama pa pala sa ugali ko mga kapreni. Baka may hahabol pa dyan kay Koyang Bene. Sige, mag-comment na kayo. Ay wala namang problema doon mga kapreni, napakadali kaya mag-block. Ang sa akin lang mga kapreni, kahit sabihan nyo ako na pangit ako, pangit ugali ko, wag naman yung mumurahin. Sa panahon ngayon, wala ka nang maririnig na pagmumura. Pagmamahal, meron mga kapreni. Nagmamahal na, mga bilihin, ganon. Kung ayaw nyo sa akin at ayaw nyo sa mga vlog ko, wag nyo na lang panoorin kaysa magko-comment kayo ng ganon. Palagi ko sinasabi sa mga vlog ko, tao lang din ako na nasasaktan. Tapos sasabihin na ganon talaga kapag ka vlogger may basher. Kaya naman umintindi mga kapreni, kaya lang minsan nakakasakit na. Tapos sasabihin kung ayaw ng may basher, wag na lang mag-vlog. Sus Mariosep mga kapreni, yamo na nga, di na nga ako magsasalita.
Move on na, move on na. O diba, natapos ko yung pagdidikit mga kapreni ng ganun-ganun lang. Ay talaga nga naman kapag ka madaldal ka kapreni, hindi mo malalaman na tapos ka na pala sa ginagawa mo. Nagke-crave ako sa tokwat baboy mga kapreni. Papakitaan ko kayo ng recipe ko na ngayon nyo lang makikita. Nilagay ko na ang hiniwa-hiwa na baboy. Sunod naman na nilagay ko sibuyas na pampaiyak. Ako nga pala naghiwa niyan mga kapreni, nanay ko nga pala ang nagluto. Tulungan kami mga kapreni dito sa bahay. Sunod na nilagay ko celery na ganyan ang itsura. Yung bang hiniwa-hiwa mga kapreni. Sunod na ilalagay ko mga kapreni, templado ng kalamansi at toyot, nilagyan ko na rin ng pamintang pino. Dagdag pampalasa kasi ang paminta mga kapreni. At ngayon lang ako maglalagay nito mga kapreni, liver spread. Para kakaiba naman sa paningin ko at panlasa ko. Kalahati lang ang ilalagay ko mga kapreni para meron akong palaman sa tinapay mamaya. At syempre hahaluin ko yan kapreni dahil kapag hindi hinalo yan, walang lasa yung iba dyan. Hindi magpapantay ang lasa. Basic na basic sa inyo to mga kapreni, o diba? Tinuturo ko pa sa inyo. Ang masakit dito mga kapreni, ako pala ang tuturuan nyo kasi mali pala yung ginagawa ko. Nilahat ko na pala yung rino kapreni, bibili na lang ako ng pangpalaman ko sa tinapay. Mura lang naman yung rinong maliit, magkano lang naman to. Kinulang ako sa pagtitimpla ng toyo kaya naglagay pa ako kasi marami akong toyo. Kung toyo lang din naman ang pag-uusapan mga kapreni, aba, marami ako niyan. Gusto nyo ba ng toyo ko mga kapreni? Bibigyan ko kayo. O heto na't hinahalo-halo ko ng ganyan mga kapreni. Nakikita ko pa lang ang ginawa ko mga kapreni, mukhang hindi na ako gaganahan. Titikman ko na mga kapreni kung pasok sa panlasa ko. Unang tikim mga kapreni, hindi nalasahan kaya kumuha pa ulit. Kami lang naman ang kakain nito kapreni kaya okay lang yung kutsara ginamit ko tas kumuha ulit ako. O siya mga kapreni, at ako'y magpapaalam na sa inyo. Maraming salamat sa mga nanonood. Bye mga kapreni.